Hello mga ka-meow meow. Share ko lang sa inyo kung papaano matulog ang aking buling si Lucky. Ayan o guys oh. Ayan guys, nahuli ko siya ngayon kung papaano siya matulog. Ganyan matulog ang pusa ko guys. Nakataas ang apat na paa. Ang sarap ng tulog. Matutulog maghapon. Pagdating ng madaling araw, gigisingin ako. Pasaway talagang pusa na to. Dinaig pa yung mga tambay sa labas kung magingay. Gigisingin ako para kumain. Meow meow ng meow meow. Ayan guys, oh, nakabuka pa siya. Nakalabas ang dalawang Dragon Ball. Napahanginan. Ayan guys, oh, sarap ng tulog oh. Kawawa. Ayan guys, oh, sinom ko pa yan. Oh, close up. Close up yung bully. Sarap ng tulog. Ayan guys, papakita ko pala yung ngipin niya. Ayan guys, oh. Oh, ngipin niya oh. Ang cute ng ngipin. Ang sarap, krutin. Yan pala guys, nahuli ko siya kung paano matulog guys. To, ano yan, tumagilid na yan eh. Naramdaman niya siguro na maingay ako. Ayan guys. Tingnan niyo lang oh. Oh. Tumagilid na siya guys. Yan guys, oh, hawak ano, kanyang ano, paboritong laruan. Malapit na pala yung matapos yung video. Hanggang dito na lang guys. Babush!